Ipinahayag ng Israel na nabawi na nito ang mga lugar sa Gaza border mula sa Hamas militants araw ng Martes, October ten. Pang-apat na araw na ng matinding bakbakan kung saan libo-libong tao ang naitalang nasawi sa magkabilang panig mula nang ilunsad ng Hamas ang biglaang pag-atake. Nagbabala si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na umpisa pa lang ito ng military campaign ng bansa kasunod ng ginawa ng Hamas noong Sabado, October seven. Magtutuloy-tuloy anya ang giyera upang tuluyang magapi ang Hamas at baguhin ang Middle East. Tumitindi naman ang pangamba sa malawakang kaguluhan sa rehiyon bago ang inaasahang ground incursion sa Gaza ng Israeli military forces. Mahigit isang libo na ang death toll sa Israel na itinuturing na pinakamatinding pag-atake sa pitumpu't limang taong kasaysayan ng bansa. Samantalang nasa siyam na raan naman ang bilang ng mga nasawi sa Gaza batay sa ulat ng mga opisyal.